Sa mga mahilig po sa tsokolate dyan, narinig mo na ba ang matamis na balita? Trending ngayon sa social media ang isang super chunky chocolate bar. Hindi lang sa Dubai kung saan ito nanggaling, kundi pati na sa buong mundo. Ito po yung tsokolating sabi nga eh, unique ang lasa, ang konsepto at lalo-lalo na ang itsura. Pero kung di nyo na itatanong, ito pong Fix Chocolate na sumisikat ngayon ay gawa ng isang Noypi. Aba, sino kaya ang Wonder Chef na ito? At kung hindi ka naniniwala, o sige, eto at pag-usapan natin yan at sabay na rin natin ng kaunting kainan. Napakaswerte ko po dahil yung pong tao na nasa likod nitong Fix Chocolate na to ay isa palang Pilipino. O nagulat kayo, no? At hindi lang yon, umuwi pa siya dito sa Pilipinas para lang makipaguntahan sa atin. <laughs> Konting yabang. Mga kaibigan, nandito po sa Katunyings, kasama po ni Katunying ang uh, matindi, matinding matindi po ito. Kakamayan ko na kagad. Si Chef uh, Nouel Catis. Chef, magandang hapon po.
Ako, magandang hapon po, Katunying.
Naku, maraming salamat po. Pina, pinuntahan nyo kami dito kahit medyo matraffic papunta dito sa Quezon City.
Hmm. Naku, ako dapat magpapasalamat kasi gusto ko talaga magbahagi ng kwento ko eh. So, binigyan niyo ako ng, ng pagkakataon. Kaya, I'm thankful din.
By the way, si Chef Nouel Catis po ang uh, The Million Dollar Dessert Magic. Ano? First of all, gusto ko malaman, Chef, saan po ba kayo dito sa Pilipinas nakatira?
Hmm.
Oh.
So, ako po ay tubong ano, ah, Zamboanga del Norte sa Dipolog.
Hmm. Kayo po ay uh, uh, bago mapunta sa ibang bansa, nag-practice ba kayo dito ng inyong uh, passion tungkol sa pagluluto bilang uh, chef?
Kasi yung nanay ko may bake shop.
Na po.
Meron din siyang restaurant. So, I think nung bata pa ako, doon na talaga ako na-expose sa cooking tsaka baking.
Mm-mm. Ako, uh, tini- pinakinggan ko pa kanina sa sa Google eh, yung uh, pastry chef, patissier. Uh, <laughs> eh ngayon, um, uh, bago, bago po pumutok itong uh, Fix Chocolate, ano po yung inyong pinagkakaabalahan sa Dubai?
So sa Dubai, meron akong ah, business. Ah, I started it in twenty eighteen. And yung, yung ano doon, yung business ko was more of a consulting business.
Mm-mm.
Pero yung specialization ko talaga is desserts. The reason why nagtayo ako ng business na ganun, kasi nakita ko sa Middle East, may gap between yung mga business owners at yung mga chef. So may dapat pumapagitna sa kanila para mag-develop ng idea. So sabi ko, since wala tong bakante itong Yung posisyon na to, kukunin ko na.
Opo.
And true enough, naging niche ko na siya.
Doon kayo magaling, yung very flexible kayo at magaling kayo mag-adjust. Ng- Ngayon, bago lang tayo mag-umpisang tumikim nito. By the way, uh, makikitayo lang ako dahil sa, uh, alam niyo naman ako, eh, kilala, media ako eh. Media betes. <laughs> Wala ba kayong problema sa sugar?
Wala po. Buti na lang.
Okay naman.
<laughs> Pero meron akong intolerance sa dairy products.
Well, ang una kong papatikim sa iyo, Chef, kwento bestseller namin dito sa Katunying's, uh, champurado.
Okay.
Eh, gusto namin ikaw ang uh, humusga, humatol sa aming champurado.
Sige. Okay. Ano bang, wala bang ano to, parang uh, explanation kung anong tsokolate ginagamit natin?
Uh, ito pong uh, champurado natin ay baterol po yan eh.
Ah, batirol.
Ang uh, ginagamit natin dyan.
Okay.
Siyempre, pag may champurado, may gatas, tapos may tuyo.
Oo.
Ah, hindi ako humihinga. Para, <laughs> para natatakot ako, baka sabihin ni Chef, eh, ano ba naman itong champurado na ba't napakasarap? <laughs>
Naku, baka maging masyadong technical ako sa explanation, pero masarap eh.
Sige. <laughs> Sige nga po.
Yung, oh, yung, yung ano talaga niya, yung magandang point dito is, pag kinain mo siya, yung rice na hindi siya buo, yung ano na siya, parang tama lang yung pagkulo niya.
Ano po?
So, dahil doon, pag kinain mo siya, yung may texture. Kaya lalagyan ko rin ng konting, ayan, tuyo.
Tuyo. <laughs>
Actually, sa province namin, hindi kami mahilig na may tuyo, pero natuto akong mag-ex, mag, ano, mag-experiment.
Subukan. <laughs> Uh-huh.
No, in fairness, really good. Hindi ako nagbibiro. Masarap siya.
Pwede po ba ikwento niyo sa amin ang background nitong uh, Fix Chocolate? Uh, paano niyo ba uh, naisip gawin ito, uh, Chef?
Ano kasi, yung age ngayon is kailangan, andun na kasi yung social media eh. Yun ang ginawa ko yun, yung idea talaga is Instagrammable siya.
Instagrammable.
Yes, regardless kung anong flavor. So, nung paggawa ng mga flavors nun, inisip ko na na dapat sa loob may something na malambot, something na medyo may sauce na lumalabas, or something na may custard, tapos something crunchy.
Mm.
Ewan ko, bigla na lang siyang ano eh, sumabog sa, sa social media. So, ito is it's something na sasabihin ko na parang uh, one of the few times siguro sa buong buhay ng isang tao na, na maranasan bilang inventor, bilang creator ng mga desserts.
Uh,
So, ayun, talagang something ito na pwede kong paghahawakan na, uy, may nagawa akong naging global siya.
paano po ang arrangement ninyo doon? Uh, can you uh, educate us po?
So, ganun po kasi yun. Nung, uh, nung una talaga is mag-partner kami. Ang ano ko doon, involvement was, nung nag, nag-ideate na kami tungkol doon sa idea nga na tsokolate na kakaiba yung experience, Instagrammable, tapos yung idea nun is maging dessert siya ng tsokolate, so dapat makapal.
Ano po?
Yun nga, wala, wala yung pangalan ko doon, pero you know, as, as a, as a chef, as a person, happy ako na ganun kalaki yung impact niya ngayon sa sa social media.
Kami, alam namin istorya, kinuwento niyo yung istorya.
Oo. Oo.
Paano na bukas? Paano na sa susunod na taon? Wala na kayo sa kwento eh. Baka mawala kayo sa kwento.
Mm.
Hindi ba kayo natatakot na wala kayo sa, sa history man lamang?
Oo. At some point then, I want to make sure na alam din ng tao yung ano ba yung participation ko doon. Kasi nga, I was there as a business partner.
Mm. Saka yung R and D nyo, kayo yun eh.
Oh, correct. Tama, tama po.
Kayo mismo. So, you, uh, you invested your time and money.
Yeah. Yes, correct po.
So, you don't get anything monetary or other, otherwise.
Participation na doon. Wala, wala po.
Ano po? Sad naman ako doon.
<laughs> Yun din yung gusto kong sabihin sa maraming kababayan natin na nagnenegosyo, na kailangan talaga sa umpisa pa lang, kahit na alam mo bilang magkaibigan lang kayo, pero alam nyo may, may investment involved na, kailangan talaga may ano, due diligence.
No? Mm. Mm.
May gagawin na kayong paperwork, may pirmahan, kasi hindi nyo alam anong mangyayari.
Yeah.
Like, tingnan mo nangyari sa Fix, bigla siyang ano.
I want to uh, emphasize on that point na kahit magkaibigan pa kayo.
Hmm, correct po.
No, kumain nga muna tayo.
<laughs> Sige po. <laughs>
Oh, <laughs> okay, kumain muna tayo ng uh, Choco Ganache natin, ano?
Okay.
Waiter! <laughs>
<laughs> So, ito yung ganache, ano? Ito yung, um, cake na, yung bang pag may birthday cake na gusto mong iregalo sa ano, mga kaibigan.
Mm-hmm.
Kasi ano siya eh, ma-, may elegante yung dating.
Kumusta ho yung, yung presentation? Sabi mo kasi Instagrammable dapat eh.
Oo. Tapos maganda yung presentation niya.
<laughs>
I mean, shiny siya, di ba? O, yun ang importante.
Mm.
Importante kasi na eye-catching siya. Sige.
Ito na mga uh, isa.
Isa naman.
Oo. Mm.
Tablea kasi talagang tablea ginagamit, hundred percent.
Tablea talaga ginamit natin.
Ito yung, ito yung mas gusto ko.
Ah, bakit po? Oo.
Uh, may childhood factor siya.
Oh.
Oo. Kumbaga, ito yung, yung kunwari si nanay gustong gumawa ng on a Sunday, gagawa ng cake para sa mga bata, gano'n. Ito yung, ito yung cake na yun na sasabihin ko nostalgic.
Mm. Gusto ko nga makakuha.
Oo, sige na.
<laughs> Nainggit. Nainggit.
Sige na po.
<laughs> Maganda yung mga ako. Baka maalala ko nung yung ka- kaaway ko nung grade two dito. Ah.
<laughs> Kasi hindi siya masyadong matamis.
Mm.
Ah, tablea talaga yung dating niya.
Mm.
Kaya this is good.
Ngayon ko lang natikman to. Ah, sir. <laughs> Ano pakiramdam nyo na kayo kasi you step back eh, di ba? May mga kapwa tayo Pilipino na who are clamoring for you to stand up, stand your ground, and claim it. Sa'yo yun eh.
Correct. It gave me the, the, the boost na sabi ko, kailangan mong, ah, i-continue yung daan na yung, yung itaguyod yung ano natin bilang, uh, in, ano, mga ingenious na Filipino chefs.
Naumpisahan nyo. Mm, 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 mm,
So I, I don't put myself any, any lower kasi they need me.
mm. Ah, yeah. Uh.
Di naman sa I am desperate for them, di ba? So we are on the same footing.
Mm.
So sabi ko sa kanila, don't look at yourself na you're inferior kasi They need you.
Inferior. Uh, mm.
Ibig sabihin, meron kang quality na kailangan nila sa'yo.
Yung sinabi nyo, equal footing.
Yeah, equal footing.
Saka pag magne-negotiate, dapat equal footing.
Equal footing, correct.
Hindi ka inferior.
Correct.
Ay, natutunan na naman ako. Oo, business yun eh.
<laughs> Tama.
Okay, uminom muna tayo. Ano ba pwede nating mainom dyan? Tsokolate excelente eh.
Ano to siya? Parang smoothie or...
Oh, parang smoothie, yes.
Okay. May tablea din ba to?
Meron din po.
Kaya pala.
Mm.
So, yung highlight dito talaga is yung lasa ng tsokolate na nangingibabaw. Hindi siya yung instant na chocolate. Alam mo, meron siyang pinaghuhugutan.
Mm. <laughs> Kung kayo man eh medyo sabihin nating uh, na nai-ease out dun sa fix, ano naman yung kapalit nun?
<laughs> Hmm. Actually, hindi ko talaga in-expect na, lalo na yung pag-uwi ko dito, para mang lahat nag, nagbo-bolt in parang Voltes five.
Oo. Mm.
Nare-realize mo, malaki na pala yung impact. So dahil doon, maraming nagre-reach out, gustong mag-collab, gustong uh, magtayo ng business with me, gano'n.
Mm. Mm.
Yun pala yung, kaya ako naghihirap for many years kasi dito, ito pala yung pinaka, ano, highlight na bibigyan kayo ng maraming biyaya.
Oo, oo. Ngayon na yung harvest time.
Exactly.
Okay. Tikman naman natin yung tsokolate alae.
At with a side of crinkles. Ayan.
Mm.
Alam mo, gusto ko dito, hindi siya masyadong matamis.
Mm.
Kaya siguro pinair niyo dito. I think yung pairing niya is more on the sweetness na makukuha natin dito sa crinkles na try natin.
Mm.
Mm. Tama nga. So matamis siya, paired with hindi matamis. So in the end, parang nag- nagme-marry din siya.
Oo. So, what's what's next for Chef Nouel?
Ang inisip ko lang talaga, what's next for me is, I just follow yung flow ng ano. I just not really go with the flow, but follow the, trust the process. May darating and making sure na calculated din yung ano mo, pagtanggap ng ng mga biyaya.
Mm. Mm.
Kasi hindi mo alam yung biyaya na yun pala eh, ilalagay ka dun sa kabilang ano, sa side.
Yeah, yeah, yeah. Totoo.
So, yung punot dulo nun talaga is I'm enjoying what I'm doing.
Mm. Oo.
So, yun yung, kasi if you enjoy what you're doing, blessings will pour in.
Ako gusto kong matuto dun sa sinabi mo na yun eh. Mahirap kasi yung kunin mo lahat, tapos hindi mo pala kaya, no? So, I, I, I admire you for that. Meron daw kayong gustong makilala sa Middle East, ube.
Ube.
Bakit?
Napakaganda ng kulay ng ube, tsaka favorite ko rin yung ube.
Mm.
Ang problema lang ng ube <laughs> kasi pag yung mga hindi hindi sila ano familiar doon, pag kinain nila, sabi nila, maganda yung kulay, pagkain mo parang lasang lupa.
Mm.
Parang sabi ko, ako na parang medyo na-offended ako kasi hindi naman siya lasang lupa, pero siguro nga, it's our childhood thing.
<laughs> Opo. Mm. Wala ba tayong ube dyan? Ah, meron?
Ay, meron?
Aba, matindi naman pala.
Oh, wow. Anong klaseng ube ba yan?
Ah, ano bang ube yan? Sige nga.
Ah, bestseller?
Parang, ang dami nating bestseller ah.
Um,
Hihintayin ko yung innovation mo tungkol sa ube, sa ube.
kaya nga eh, kailangan natin gawin yun.
Mm.
Sarap.
Uh, nako.
Ito pala yung mabenta niya.
Mm. Chef, pengi ah. Nasarapan ka. <laughs>
Sige, sige.
Ang cool.
Ang maganda, actually, yung magandang ginawa niyo dito is, nilagyan niyo siya ng marbling ng plain na cheesecake para patanggal ng umay factor kasi nga parang matamis tapos balik ka sa cheesecake tapos matamis na, I mean, lasa ng ube. So, it, that's a clever din na ginawa. Hindi yung purong-puro.
Mm. Ayos.
<laughs>
Alam mo, itong ube. <laughs> nag, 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 nag-review din ako eh. Ano po ang nakikita nyo uh, kinabukasan ng uh, Filipino uh, uh, cuisine sa Middle East muna?
What I saw is that kaya natin. And the only thing is, kailangan lang talaga like what I said nung sa simula pa lang, dun yung ano parang, you know, equal footing.
Equal footing.
Ganun yung wag mong ting, wag mong isipin na, ay, Filipino, ano, adobo lang naman to.
Mm-mm.
Wag mong sabihin lang naman to.
Mm-mm.
Adobo to.
Mm-mm.
So dapat, ano, parang ipagmamalaki natin. Yung advice ko lang talaga is, before you do anything else, isipin mo muna yung heritage mo.
Mm-mm.
Kasi yun yung authenticity mo eh. One more thing is, if you have a business, always think about your target market kasi sila yung bibili eh. So serve what they want, not what you want.
Mm-mm.
If you do that, you'll be very successful.
Ang sabi ng misis ko diyan, dapat customer-centric ka.
Exactly. one hundred percent.
Oo. Oo. Nakikinig ako sa kay misis ko. <laughs>
<laughs> Kaya pala successful, oh, di ba? <laughs>
Pero bago kayo umalis, bibigyan muna namin kayo ng regalo na house and lot. Iba kami sa Katunying.
Wow.
Andito na po yung house and lot natin.
Wow. Wow.
<laughs> Ayan po.
Ganda naman. Paano ko ito bibit? Pwede bang, ano, kakatok muna?
Andiyan ba yung pinto? Hello?
Hello.
May history. Ito yung history.
I see.
Eh, ang laking uh, uh, honor sa atin na naging bisita natin dito sa Katunying's. Itong si Chef Nouel Catis. At uh, uh, hintay, hihintayin natin yung panahon na maipagyayabang natin. Nauna kami kay uh, Chef.
Oo nga. Nauna, naunahan kayo. Pasensya na.
<laughs> Thank you.
<laughs> Nako, maraming salamat.